Magandang araw sa lahat! May nag-comment pala sa YouTube ko. Ang sabi niya, paano daw siya makakaipon kung three fifty lang yung kinikita niya, nagbubunot lang daw siya ng niyog. Huwag mong nilalang yung pagbubunot ng niyog. Isa kang haligi ng pamilya. Pero oo, gets ko na mahirap mag-ipon kung kulang na kulang ang kinikita. Pero kahit mahirap, may paraan yan. Una, magtabi ka kahit twenty pesos kada araw. Hindi ito madali, pero kung unahin mo ang pag-iipon bago ang gastos, makakabuo ka ng six hundred sa isang buwan. Pangalawa, humanap ka ng libreng financial education tulad ng sa I M G. Pwede kang matuto tungkol sa pagbabudget, insurance, and investment at libre ito. Kaya umattend ka ng mga free financial orientation. Pangatlo, hanap ka ng ekstrang pagkakitaan kahit maliit lang yung puhunan. Gamitin mo ang cellphone mo para kumita ka ng extra income. Pwede kang magbenta ng load or kahit mga small goods na ibebenta mo, or pwede kang maging financial as- associate ng I M G. Pwede ka rin mag-affiliate sa mga TikTok, Shopee. Gamitin mo yung spare time mo para kumita ka ng extra income para ma-increase mo yung cash flow mo. Importante kasi mayroon kang other source of income para madali kang makapag-ipon. Pang-apat, iwasan mong umutang dahil lang sa luho. Kung hindi naman importante o hindi kailangan, huwag ka nang umutang para lang sa mga wants mo. I- iwasan mong mag-scroll sa Shopee, TikTok, sa Lazada, kasi yan yung hadlang sa pag-iipon mo. Panglima, mag-ipon ka sa alkansya o sa digital wallet. Gumamit ka ng Coins Bank o envelope system or kahit sa GCash savings. Ang mahalaga, mahiwalay-hiwalay mo ang iyong ipon at gastos. Importante din na pagkatanggap ng sweldo mo, itabi mo na talaga yung pang-savings mo, yung pang-ipon mo. Kung kaya mo ng ten, fifteen percent or twenty percent sa kinikita mo, yung itatabi mo para sa savings mo. Dapat din consistent ka sa pag-iipon para ito ay lumago yung iniipon mo. Hindi mo kailangan maging mayaman para makapagsimula kang makapag-ipon. Simulan mo para ma-achieve mo yung goal ng pag-iipon mo. Gusto mo bang matutong mag-ipon kahit maliit lang ang sahod mo? Message mo ko para maka-attend ka ng mga free webinar orientation para masimulan mo kung paano ka makapag-ipon ng tama at saan mo ilagay o i-invest ang perang pinaghirapan mo.